Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Uh, makikipagkwentuhan na naman po ako sa inyo, pero bago po ako makipagkwentuhan ay nais ko pong magpasalamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Uh, wala, gagawa lang ako ng reaction video tungkol doon sa napanood ko na kay DaddyFrankie, between DaddyFrankie at kay Rose, yung uh, pinsan ni Nancy. Kung nanonood kayo guys ng uh, vlog ni DaddyFrankie, yung dating uh, Kalingap Rab, ay uh, ay dating Kalingap Rab, dating Kalingap, uh, kung hindi ako nagkakamali, kasi nakita ko siya noon, kasi nasusubaybayan ko siya mula pa noon hanggang ngayon, eh, na, pina, napapanood ko yung mga videos niya. So magre-react lang ako doon kasi kahapon nagpunta si DaddyFrankie doon kila Rose at uh, ayun nga, nabanggit ni DaddyFrankie na ay nag, nag-ano ka na pala, nag-vlog, uh, ina-upload mo pala yung mga ganito ganon. Alam mo guys, ang uh, masasabi ko lang sa ganon, napakabait talaga ni DaddyFrankie sa totoo lang. At uh, syempre, eh, kung ako, pero hindi, syempre kung ako, syempre hindi ko naman yun sasabihin na bakit mo hindi ka nagpaalam sa akin, ganyan. Syempre, eh, hindi ko naman sasabihin yun, pero para sa akin, deep inside, ako, Uh, parang sasabihin ko ba yung sarili ko, yung parang kakausapin ko yung sarili ko, eh, gusto mo palang i-video si Nancy, eh, alam mo naman na binablog namin, eh, bakit hindi ka man lang nagpaalam? Parang ganun kung ako yun. Pero si DaddyFrankie, dahil sa, nga, sa napa, napakamabait at uh, syempre hindi niya rin yun masasabi, lalo na sa harap ng camera. Syempre, eh, sasabihin niya lang yun na okay lang. Mm-mm. Pero kung ako yun, pero kung ako yun, sasabihin ko talaga sa kanya uh, na ano, na yun nga, eh, hindi ko alam na, parang gano'n ba yung parang hindi ko alam na balak mo rin palang uh, i-vlog si Nancy, ganyan, ganyan. Eh, pero wala nang magagawa eh. Pinsan, siya, lung, siya yung nag-aalaga eh. Pero kung, pero kung ako kay DaddyFrankie, kung ako lang kay DaddyFrankie, uh, dahil malaki ang views ni Rose eh. Malaki ang views nila, almost one million doon sa isang video. Eh, kung ako, kung ako lang ah, hindi naman ako sa maramot, hindi naman ako sa ano, eh sa kumikita, kumikita naman na sila ni, kumikita naman na si Rose sa pagbablog niya kay Nancy. Kung ako, hindi ko na, kumbaga, bibitawan ko na kung ako. Bibitawan ko na si Nancy. Total, ayun, may income naman na sila. Para yung ibang atensyon ko, mapunta naman sa iba na nangangailangan ng tulong. O, di ba? Total, ayun, nasimula na ni DaddyFrankie ipagamot yung kanyang pinsan, si Nancy nga. So, uh, Ayun, pwede ko nang bitawan. Total, total kumikita na sila ng uh, pagbablog nila ni Nancy. So, yun lang yung para sa akin, guys. So, hindi ko alam sa iba kung uh, ganito rin yung uh, magiging opinion nila doon tungkol doon kay uh, Rose at kay DaddyFrankie. So, pero kung ako lang yun, kung ako lang, kung ako lang yun, ganun ang gagawin ko. O, bibitawan ko na yon si Nancy. Ipapaubaya ko na doon, total, nandoon na. Hindi ko na itutuloy yung magdadagdag pa ako ng magdadagdag ng pampagawa ng kwarto. Hindi ko na gagawin yun. Uh, hindi naman sa pagiging maramot, pero kasi ano eh, kumbaga maraming marami patang ano, marami pang pwedeng tulungan, hindi lang si Nancy. Marami, marami pang maraming marami pa. So, ayun na nga, total eh kumikita naman na sila. Kung ako, kung ako, bibitawan ko na talaga yun. Ipapaubaya ko na yun kay Rose. Hindi ko na lahat-lahat yung sa gamot, lahat-lahat, hindi na ako mag-i-spend ng money kay Nancy. Kasi nga, ayun, binablog niya naman na niya, ang laki ng views, almost one million isang video, isang upload. So, para uh, mapunta naman sa iba yung uh, itutulong ko instead na itulong ko doon kay Nancy. Total, okay naman siya, mataba, ayun, medyo okay na nga. Oh, so, kumikita na sila. So, dapat doon na lang, doon na kay, kay ano, doon na kumuha ng pang uh, gastos kay Rose para kay Nancy. So, yun lang guys yung aking opinion. Kasi, eh, parang, hindi ko kasi rin kasi, ano eh, ewan ko, kasi iba-iba naman tayo ng opinion. Kasi kung ako yun, eh, sasabihan ko talaga yun na mayroon ka palang planong ipag, ano, dapat, dapat in-inform mo na si DaddyFrankie kung okay lang ba sa'yo, DaddyFrankie, na mag-video rin kami ni, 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 ano ba to? Ni Nancy, i-upload ko sa uh, Facebook o kaya sa YouTube, gagawa rin ako ng ganitong account. Eh, tapos sabi ni Rose, ay bakit vlog ba yon? Oo naman, vlog yun. So, ma- ako, kumbaga, imposible naman na hindi niya alam yung ginagawa niya na ina-upload niya sa social media. Imposible naman na hindi niya alam na vlog yun. Yun ay guys, ay opinion ko lang. Kasi nga, parang uh, dapat talaga nun, in-inform mo na si DaddyFrankie. So, ayun. Pero nang dahil sa mabait si, si DaddyFrankie at uh, hindi rin naman kasi para sa kanya siguro, hindi rin magandang sabihin yun na uh, dapat in-inform mo ako ganyan. Siyempre hindi naman masasabi ni DaddyFrankie yun. Pero kung ako, pero kung ako, Uh, isasabihin ko, uh, napanood ko, hindi ko, hindi ko alam na meron ka na palang mga ina-upload na video, hindi kasi ako na-inform, ganon-ganon lang, parang ganon lang. Hindi kasi ako na-inform, eh, na napanood ko yung mga videos nyo at um, okay naman at malalaki yung mga views. Ganon ba? Eh, yun na nga. Oh, kung ako bibitawan ko na, bibitawan ko na talaga yun. Yun lang guys yung sa akin kasi siyempre habang nakasubaybay tayo dito sa mga sinusubaybayan natin ng mga vlogger, sa mga friend natin ng mga vlogs, nakaka, nakakatuwa kapag yung um, nakikita ko yung mga, lalo nang lalo na itong mga kaibigan ko dito sa YouTube. Minsan hindi ako nakakapag-comment pero pinapanood ko yan, ano, bawat upload nila yung notification ko kapag nag-pop on, yun. Kapag nandito naman ako sa trabaho, hindi ko man sila mapanood pero nakikinig ako. Pero pasulyap-sulyap din akong nakikita ko kung anong, uh, ano, minsan nagsasayaw, ayun. Ako nga, hindi ako marunong magsayaw. So, yun lang guys, yung aking magiging uh, reaction doon sa uh, napanood kong vlog ni DaddyFrankie tungkol kay Rose sa kanyang pag-upload ng video. Pero kung ako yun talaga, ano, uh, bibitawan ko na talaga si Nancy. Total, kumikita naman na, o ikaw na yung bahala, kumikita ka naman na. So, kasi malaki-laki na rin yung nagastos doon sa pinapagawang kwarto ni, ano, na, sa base sa sinasabi ni DaddyFrankie, malaki na rin yung naibigay. Pero wala pang kwarto dahil wala yung nga yatang nagtatrabaho pa. So, pero dapat eh, oh, maganda ang kwarto kasi almost fifty thousand na yata. Kwarto lang yun, ah. Kwarto lang, pero yun na nga. So, ayun lang guys, yung aking magiging opinion. So, hindi ako, hindi ako basher, yun lang, sinasabi ko lang yung kung ako yung nasa katayuan ni DaddyFrankie. So, so yun lang guys. So, anyway guys, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe uh, sa aking channel, paki-subscribe nyo po, pakisuportahan, pakisuportahan nyo naman po yung aking channel. At uh, uh, meron din po akong account sa TikTok at Facebook. Uh, ang aking uh, TikTok ay SiteOne din at yung aking uh, Facebook ay Ate Gigi. Uh, pero may nakalagay doon na uh, SiteOne para uh, ako yun. So guys, kung sino man sa inyo ang uh, gustong makipag-friend, yun guys. So, so anyway guys, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin, pakisuportahan niyo po ang aking um, channel. Maraming maraming salamat. At huwag niyo pong kakalimutan na ipindot ang uh, notification bell para po uh, para updated po kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at see you on my next video. Bye-bye.